Ano mga laruan mo?
To, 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 to.
Ah. Alisin mo dyan. Alisin mo dyan. Yan na naman. Tabi mo yan doon. Iligpit mo doon. Iligpit mo doon. Iligpit mo. Dali. Pasaway na bata, oh. Ayan, mga laruan ng anak ko. Ayan, meron siya mga stuffed toys. Ayan. Ayan. Ayan, mga toys niya. Ah! Anong laro mo si? Anong laro mo si? Asan yung mga toys mo? Asan yung mga toys mo? Si? Asan yung mga toys mo?
Ha?
Asan yung mga toys mo?
Yun.
Anong tawag dito? Blocks.
Blue.
Blocks.
Blue.
Blocks.
Blue.
Blocks.
Blue to.
Oh. Kulay blue. Anong tawag dito? Anong kulay? Green.
Yen.
Anong kulay to?
Ilo.
Ano?
Ilo.
Yellow? Hindi yan yellow.
Ilo.
Yellow.
Ilo.
Oo.
To. To.
Yellow yan. Yan. Anong kulay ito?
Orange.
Orange. Yan. Asan yung mga toys mo? Kunin mo yung mga toys mo. Dali. Dali, kunin mo. Asan yung mga toys mo? Dali. Nasaan? Asan yung mga toys mo?
Hey.
Asan yung mga toys mo?
To.
Dali na. Ah.
Hi, hi.
Ano pangalan mo?
Red.
Ha?
Red.
Ano?
Red.
Asan yung mga toys mo? Kunin mo yung mga toys mo. Nasaan? Dali.
Yon.
Kunin mo. Iba-vlog ka, oh. Dali, kunin mo na. Ayan.
Ayan po, mga laruan ni Trixie. Asan yung gitara? Asaan? Ayun. Asan yung xylophone? Xylophone. Mali, car yan. Ito ang xylophone, no? Ayan, oh.
Hindi ito isang classroom sa Pilipinas, elementary school sa Phoenix, Arizona.
Asan yung baseball bat? Hindi yan. Ayan yung baseball bat, oh.
Ng Pinoy na guro si Teacher JC Colina.
Yan. Ayan po, mga toys nyo, oh.
Pero hindi isang ordinaryong guro si JC o kilala ngayon sa Arizona bilang si Mr.
Ayan. Ayan po, mga toys niya.
T. Mula kasi nang magturo sa Amerika noong 2017, unti-unti na siyang nakikilala dahil sa kanyang kakaiba at makabagong estilo sa pagtuturo.
Ayan. Masaya kasi? Bakit ka masaya si? Rawr. Ano yan? Lion?
Dahil sa kakayahang kumopon ng iba't ibang instrumento at ang galing sa musika, naisip niyang gamitin ito sa pagtuturo ng science, math, pati na engineering.
Ayan. Ayan po yung mga toys niya. Sira-sira po. <laughs> Ayan. Ay, nako. Hi guys.
Math is number one. Engineering, pag instrumento, engineering na siya.
Ilan taon ka na si? 3. Ano pangalan mo?
At dahil kung minsan mga katutubong Pilipinong instrumento ang kanyang pinagagawa sa klase, tulad ng panggatong mula sa Kalinga, pati aspeto ng kultura naisasama niya sa pagtuturo.
Trixie. Harap pa sa camera. Ano pangalan mo? Yan. O, paano magligpit ng laruan? Paano magligpit? Dali, ligpit mo na ang laruan mo. Yan. Ganyan po siya magligpit ng toys niya, oh.
Ang programa ni JC ginagaya na ngayon ng ibang eskwelahan sa iba't ibang estado sa Amerika.
Ayan. Ligpit na, dali. Dali na. Ligpit mo na.
Dahilan ito para manalo siya ng prestihiyosong Fair FIBA Teachers Development Award ngayong taon.
Saan yung kape ko?